Hi guys! Isang magandang gabi sa inyo mga mahal. Saturday night, naimbitahan nga ako na mag-judge dito sa Coronation Night ng Risen Christ Catholic School sa kanilang 29th Family Feast na ginanap dito sa barangay namin sa Narra Tres. Pagkadating ko nga dito ay nagre-ready na ang lahat para sa kanilang event. Tapos maya-maya lang din ay nag-start na.
Mahal Series. Ladies and gentlemen, let us all welcome Miss Dimples Imperia. A round of applause, please.
Pagkatapos niyang ipakilala lahat ng judge ay nag-start na yung evening gown competition.
Ashley P. Cabana and Ace Jasper P. Santizas from Green.
Sobrang nagandahan nga ako sa mga suot nilang gown kaya medyo nahirapan din ako sa pagpili ng best in evening gown. And after gown competition ay nag-start na din yung praise dance. Naalala ko nga guys, dati nagtuturo din ako dito ng mga sayaw sa RCCS. Nakakamiss nga yung mga time na yon kasi yung mga hinahawakan ko noon ay sobrang babait, lalo na yung mga teachers. Shoutout nga pala sa mga teachers na humawak sa akin dyan nung time na nagtuturo pa ako sa RCCS. Katulad ni Sir Richard Talamera, hi sir! Si Ma'am Ana Sor at si Ma'am Marie na sobrang babait na teachers dyan sa Risen Christ Catholic School. After nga ng praise dance ay nag-intermission din yung mga sobrang kukyut na bagets. Tapos after nila mag-intermission ay nag-start na din yung interpretative dance competition. And shout out na din pala sa mga nakshi ko dyan na naturuan ko noon sa RCCS. Sa mga red team at yellow team. Magsi-comment naman kayo dyan sa baba kung nanonood kayo. Grabe, sobrang lalaki na nila ngayon. Grabe, nahirapan nga din ako pumili dito sa interpretative dance kasi ang gagaling nga din nila sumayaw. Although hindi naman to yung first time ko na magja-judge sa mga ganitong event, pero iba talaga kapag hawak mo na yung criteria. Pero syempre, lahat naman nag-effort at lahat naman binigay yung kanilang best. Pero kailangan pa rin kasi nating pumili depende sa performance nila.
After nga ng evening gown competition, praise dance competition, at interpretative dance competition, ay tinabulate na din or kinompute na din lahat ng scores ng mga judges. And maya-maya lang din ay in-announce na yung mga winners. Congrats, kids, sa mga winners! Lahat naman kayo magagaling. At alam namin na lahat naman kayo ay binigay yung mga best nyo para sa event na to. Kaya sobrang deserve nyo yung mga trophies na hawak nyo at yung mga crowns nyo. Grabe no, sobrang bilis talaga ng panahon. Kasi dati isa lang ako sa mga nagtuturo dito ng sayaw sa RCCS. Pero ngayon, isa na ako sa mga judge at isa na ako sa mga nag-a-award. Sobrang nakakamiss nga din na magturo ng mga sayaw dito sa RCCS. Kasi talagang alaga ka dito ng mga teachers. Simula sa first practice ng sayaw hanggang sa matapos yung mismong event. Kaya thank you so much, Ma'am Ana Sor, sa palaging pagkuha sa akin. Noon pa man sa pagtuturo ng sayaw sa mga estudyante mo. And hanggang ngayon, thank you for inviting me as one of your judges and be part of your event ng Risen Christ Catholic School. And yun lang muna for today's video. Salamat sa inyong panonood. God bless!